Insane takeover mode ang ginawa dito ni Anthony Edwards, mamaw mode at natulala na nga lang ang lahat sa kanyang ginagawa. Kaso hindi yan alintana ni Luka Doncic at talagang tinatawanan nga lang siya. Kyrie Irving naman, mga idol, parang inaantok habang nagte-takeover mode. Basic lang sa kanyang Wolves defense. Western Conference Finals rematch tayo, mga idol. Dallas Mavericks laban nga dito sa Minnesota Timberwolves. Parehas na may 2-1 record ang dalawang team na ito. Ant-Man versus Luka Doncic. Sabay start na agad tayo, mga idol, in the first quarter. Great defensive effort agad ang ginawa ni Edwards. Tapos on the other end, inatake agad si Klay Thompson. Gandang sidestep for a bucket. Pero mga big men nga netong Dallas Mavericks, mga idol, already feasting in the paint. Kaso nga naka-take over mode nga agad itong si Anthony Edwards. Kaya naman, mga idol, tie game nga lamang tayo at 17 points. May 10 points na agad itong si Edwards. At kahit nag-timeout na nga ang team ng Dallas Mavericks at kahit maganda ang kanilang opensa, abay bawing-bawi nga itong si Anthony Edwards, mga idol. Dito nga sa team ng Dallas Mavericks, umabot na nga siya sa 17 points in 8 minutes na paglalaro. Hype nga siya pagkatapos niyan. Kaya naman another timeout ang tinawag dito ng mga dayo. At hanggang sa buong first quarter, mga idol, mama mode, insane takeover mode itong si Edwards, mga idol. 24 points ang kanyang tinala. Ang Dallas Mavericks 26 points at itong si Ant-Man may grabing shooting sa field, 8 out of 10, 80% at 6 out of 8 naman sa kanyang mga 3-pointers. Grabing first quarter performance nga ang kanyang pinakita dito. Second quarter naman natin, medyo nag-iba na ang storya natin dito dahil nakaupo na nga itong si Anthony Edwards. Ngayon naman si Kyrie Irving is taking over para nga sa kanyang team na Dallas Mavericks. Kahit pa nga mainit itong si Naz Reid from the 3-point line, abay itong si Kyrie Irving umabot na sa 10 points, nababa sa 5-point lead itong ang lead ng Wolves. Timeout nga dyan ang home team. At hanggang sa tumulong na nga rin itong si Luka Doncic dito kay Kyrie Irving at bini-breakdown nga ni Luka na naman ang Wolves defense. Wala nga silang magawa sa kanya, nabawi na nila ang kanilang lamang at tinatawanan nga lang sila dito ni Doncic. At sa pagbalik nga rin ni Edwards, mga idol, ay nadali nga siya ng ankle injury pero mukhang all goods naman dahil nagpatuloy nga siya sa paglalaro. Pero itong si Luka Doncic ay hindi nga magandang lagay matapos ngang matuhod at the back of his knee pero nakashoot pa nga rin naman siya, pang matandang basket nga lang. Balik siya sa locker room, mga idol, after nga niyan. At sa ending minutes natin ay tumulong si Julius Randle, mga idol, dito nga sa Wolves offense. Pero at the end, the Dallas Mavericks remains on top 61-59 after 2 quarters. Pagpasok ng ating third quarter, surprisingly bumalik pa si Luka sa paglalaro. Kaso agaran nga lang na technical foul matapos siyang murahin ng referee dito. Tawa-tawa nga siya pagtapos. At dito rin sa pag-umpisa natin ng Minnesota ay nagpakawala ng big 10-0 run at team effort nga yan para umangat sila 69-61 dito nga sa pag-umpisa ng second half. Then after the timeout, ang Dallas naman ang nagbigay ng big run dito sa Timberwolves. 13-2 run nga yan with Kyrie Irving leading the way. At sa pagtulong pa ni Luka Doncic sa playmaking, abay tumimeout na ang Wolves dito. Down na kasi sila sa laban 80-74. At sa last minutes nga natin, abay Kyrie Irving, abay parang inaantok nga habang nagte-take over mode sa laban. 8 straight points Ang kanyang ginawa dito, 93-82 ang kalamangan nga ng kanyang team. Si Edwards, after ng kanyang 24-point first quarter, by 5 points na lamang ang na-score sa second and third quarter. Malamig na nga siya. At para nga sa ating panghuling quarter, mga idol, dito na gumawa si Luka Doncic, back-to-back plays nga yan for him. And then hindi na rin nagtagal at tumulong nga itong si Kyrie Irving. Pero ang mga role players nga na itong Minnesota Timberwolves, mga idol, is keeping them alive. Ito nga si Nickeil Alexander-Walker nga ang nangunguna dyan, mga idol. At tinutulungan nga rin siya ni Jaden McDaniels. Kaya naman ang score natin 107-104 with 4 minutes left. Timeout nga dyan ng Dallas. Pero at the crunch time, mga idol, sa clutch time ay dito na pinagsalit-salitan ni Kyrie Irving pati na rin ni Luka Doncic ito ang Wolves defense at talaga nga namang they take care of business. Pinaiyak nga maraming Wolves fans na akalang mananalo matapos ng insane takeover mode ni Edwards sa first quarter. Dallas win.